Ayan, yung ating mga kaibigan na masisipag, nagkakarga, ayan oh. Kaway-kaway naman tayo mga brother, mga idol. Yan. Magandang araw sa ating lahat, mga ka-idol. Mga idol, for today's video, umigib nga pala ako mga idol. Mga idol, nakaranas na ba kayo dito ng ganitong pangyayari na naigib mga idol sa ganitong igiban? Ayan oh. So siya ay may sagurong, may alulod. Ayan. Bali dalawang ano mga idol oh. So, ang sarap ng tubig mga idol dahil napakalamig. Ang sarap inumin. Ayan. Ganito lang sa probinsya mga idol. Ayan. So, bago ang lahat nga pala mga idol. So, shout out sa ating lahat dito sa Barangay Duruan, Barangay Kabatang, Barangay Bungoy, Dolores Quezon, sa lahat ng dito sa Dolores Quezon mga idol. Ayan, sa buong Pilipinas, mega mega shout out sa inyo. Ayan, umigib na ako mga idol. Magandang araw na pinagpala sa ating lahat. Mga ka-idol, ay nandito nga pala tayo sa bukid. So mga idol ay so dito kami nagpapabuko mga idol. Oh. So aking pakikita sa inyo mga idol. Ayan. So napakadami ng ano dito mga idol, puno ng niyog. Yan mga idol, sigurado tuwang-tuwa ang aming bossing. Ayan, si Boss Nestor at ang mga ngakyat mga idol na sindapin sa Kamanding, si Rock, may bagong kasama mga idol. Ayan, bali sila tatlo na magkakasama mga idol ko. So mga idol, at dalawang magkakariton ang maghahakot. So naready na namin mga idol upang mabilis makadami mga idol. Para mamaya mga idol ay mapipick up na to. Ayan, magandang araw sa ating lahat mga idol. Mga idol ko.
Ay, pinapaglungkas na ay.
So nagkakarga nga pala kami mga idol ng buko.
Amazing!
Buko, buko, buko. Para ano mga idol, yun, ang daming buko mga idol oh. Ayan oh. So kailangan ay mga idol, puno ng puno mga idol. 17 pieces. Kailangan ng mapunuan to mga idol. Ayan, yung ating mga kaibigan na masisipag, na nagkakarga, ayan oh. Kaway-kaway naman tayo mga brother, mga idol. Yan, ayos. Pogi-pogi mga idol. Sila parang celebrity din mga idol. Magandang hapon, maulan sa ating lahat mga idol. Ayan, oh, maulan. Yan. So mga idol, nandito nga pala kami, nagbubuko mga idol sa dito mga idol sa malapit na sa Barangay Kabatang mga idol. Dito sa tawag nito mga idol ay dito sa Duruan. Ayan. Magandang hapon pinagpala mga idol. Shout out!